Ayan yung ulam. Yan yung ulam.
Because I don't have for my for my baby. No, no problem for Anana, but for my baby.
Nagkakilay din sa
For my baby big.
Yan ang ulam. Mga palangga, welcome back to my channel. Mistisang T'boli is back. Andito kami ngayon sa Salmiya. Kasi wala yung aming mga amo at namili kami dito.
Tara.
Ayan ang aking kasama. Namimili siya ng pangpakargo niya. Ayan, maraming mga pang-kitchen utensils. O, diba? Maraming pangpakargo dito. Ayan.
Ang ganda oh.
Ha?
Plastic. I like.
Kasi, kasing plastic ko.
Wala, ang ganda ate. Ilagay ko sa lagayan ng television.
Hmm.
<laughs>
Oo.
Bibili ako?
Ikaw. Parang mga totoo ba, pero mga plastic pala.
Ang ganda ba?
Pang, pwede din yan panglagay sa C R. Pang decoration sa C R doon, tingnan mo yung doon, oh. Yung mga dahon-dahon doon ba, oh. Ayan, oh. Ang ganda mamili dito kasi ano lang, relax, relax lang. Ayan siya. Actually, kanina pa kami dito. Ngayon lang kami nag... Ako nag-video.
Hindi man ata pantay ate.
Ayan, oh. Maganda ba ang kanyang kilay?
Nagpintas ata niya oh.
Kilay is life, kaya yan siya.
Plastic.
At ayan ay mag-ikot-ikot pa kami dito. Ayan yung kanyang binili. Ayan, marami silang kortina. Ayan, maraming mga punda ng unan. O, diba? Kortina.
Gusto mo ng punda ate?
Para saan?
Ang gaganda oh.
Daming pamilian pero
Naka twenty ni five ata.
wala tayong perang budget. Ngayon maghahanap kami ng cashier. Adoy santa. Nagtanong kami doon sa isang tagabantay dito kung asan yung kanilang cashier.
Nya kunada. Nagpa, nagpakabil nakkat pa ni. Mga ikat ata. Diyan, nagsakit.
Ngayon ay magbabayad na kami. Ayan yung kanyang pinamili. O, diba? Pangpakargo. At yan si Miss Ganda.
Nagpit.
Maraming bag din dito. Oh.
Pagpit ka gano'n. Sila kung ano-ano pinapakita mo sa
Andito na tayo sa the moment of truth kung magkano ang kanyang babayaran. Mga damit pa lang to. Once in a year na magpapakargo. Bumili rin kami nito. Ayan na. Magkano kaya ang mababayaran niya?
twenty-five.
Ayan. Andito na kami sa grocery.
Petroleum.
Ito kami ngayon sa ano, grocery. Naghahanap ng wala. O, diba? Ang dami nila, oh. Mga sa naka-sale. Ang dami. Toothpaste. Ang daming toothpaste. Bili siya ng kanyang pangpakargo.
Ano pa? Bahala na dyan kung anong mabigyan ng
Ayun, may mga Dove pala doon, oh. Na sabon. Dove, Dove, Dove.
one K G five hundred ito. Yung soap.
Ilang mga sabon, oh. Yung pangpaganda mo.
Pwede yung sabon ko?
Ayan na yung kanya na pamili, oh.
I believe I can fly.
Dahil nagutom na kami ay kakain muna kami dito.
Nadula na pala yung sinakyan natin.
Nagbibilang na siya ng kanyang pera. O, diba?
Basta.
Basta, basta, finish.
Tawagan mo si ano ah. Si anong pangalan niya?
Naghihintay kami ng aming order. Ay, mapula pa yung, mapula pa yung lipstick ko kasi hindi pa pala tayo kumain.
Nag-alas ko.
Sabi ko, bakit pula yung lipstick?
Kaya, oh, kaya nga nagdala ako ng lipstick eh.
Di ba ang ganda ng kilay niya?
Kilay pa more.
You know, I'm go again. I'm go again back.
Ganda ng kilay niya, di ba? Ayan yung ulam. Yan yung ulam.
Because I don't have for my for my baby. No, no problem for another, but for my baby.
Nagkakilay din sa taas.
My baby big.
Yan ang ulam.
I believe I can fly.
Ito na yung aming pinamili sa Lulu Hypermarket. Ayan siya. Anong masasabi mo ngayon sa iyong pinamili? At ito yun. Hmm. Sobrang traffic. Daming sasakyan kasi dito kami sa harapan. Best Western Plus. Dito na kami naghihintay sa aming taxi.
Ang gwapo yung anak ni ate.
Hanggang dito na lang ang aking vlog for today. Thank you and masalama, Mistisang T'Boli signing out.